Hi guys, good morning. Puyat na naman tayo. Si Yayam lumipat na naman ng kwarto at hinahanap-hanap na naman ang amoy ni nanay guys. Kaya, mga bandang 3 o'clock ba yun ay kami lumipat, no?
Oo.
3 o'clock guys, lumipat kami ng kwarto. At si Yayam hanggang ngayon tulog pa. Kaya siya guys. Ayan. Sarap ng tulog niya dun sa kwarto ni nanay. Kasi, nagpapakamot pa yan siya guys ng kanyang likod. So, ang ginawa ko, ako na lang magluto. At ngayon guys, dahil maaga na naman akong gumising, eh maglalaba lang naman ako ng damit ni Yayam. Actually, si nanay yung naglalaba ng damit ni Yayam guys, dahil nga puyat silang dalawa. So, ako na lang muna yung gagawa. Wala naman akong gagawin ngayon. At medyo maaga pa rin para pumasok. So, ayan. Damit lang ni Yayam guys yung lalabhan ko. Konti lang to. Nakapagluto na ako ng almusal ni nanay at ni Yayam. Ayan, laba muna tayo guys. Hand wash muna, hand wash. Kasi ito yung damit ng bulinggit. Kailangan, yan, hand wash lang. Bihira lang kami mag-washing ng kanyang mga damit. Parang washing din to yung kamay ko eh. <clears throat> Saglit lang to guys. Konting, konting, konti lang. Bilis ng araw. Thursday na ngayon. Ito nga pala, yan, yung aming bedsheet na tinanggal ni nanay kagabi. Binabad niya lang yan guys kasi nga sobrang dumi. Hindi siya sa sobrang dumi na mga ano ha, yung dumi, mga libag-libag. Hindi yun guys, dumi kasi itong si Yayam, sa kama pa talaga yan siya kumakain. Minsan, pagka ano, syempre kalat yung pagkain, di ba? Hindi maiwasan pagka bata. Minsan nga nilalaro niya pa. Gugulat ka na lang, binuhos na yung pagkain niya. Nilalaro. Kaya kailangan, pagka nakita namin na ano, na busog siya, lalo na yung mga tubig guys, Yakult, ganyan, tinataas namin yan kasi nga nilalaruan niya. Magaling to maglaba. Hustler sa laba. Saglit lang to guys sa akin. Yan, mamaya na yan. Palalambutin muna natin yung dumi. Mamaya kasi guys, pupunta ako doon sa ospital. May bibisitahin tayo.
Pasok na naman. Bilis-bilis ng araw. Sobrang busy kami ngayong linggo eh. From Monday to Friday. Sobrang daming ginagawa sa opisina. Hindi lang sa opisina, dito rin sa bahay. Kaya kailangan talaga. Pagka gusto mong matapos yung gawain mo, gaya namin guys, maagang gumigising para makapagluto, makapaglinis ng bahay, para bago ka umalis ng bahay, okay na siya. Wala nang gaanong problema, tamang ano na lang, banding-banding na lang si nanay at si Yayang guys. Hindi ko nga alam kung padating ngayon si ano eh, si Big Boss or bukas. What do you think, Nay? Diyan si nanay guys, gumising siya. Fresh na fresh yung mukha ni nanay guys ngayon. Kasi nakatulog siya ng mahaba. Oh.
Hindi ako kaalis eh. Nagalaw-galaw kasi.
Hindi raw siya makaalis sa tabi ni Yayang kasi gumagalaw. Tapos sinilip ko sila kanina guys, nag-ano eh. Nag-ano si nanay, nagkakamot-kamot ng likod ng isa. Nay! Nay! Natawa nga ako kanina. Nay! Natawa ko kanina kasi madaling araw, nagpakamot siya. Nagpakamot. Tapos yung kamay ko, kinuha niya na. Kinuha niya na. <laughs> Nilagay niya na doon sa patutoy niya doon pala nagpakamot.
Oo, kita sa pagkatuloy kita sa puwet.
Oo.
Hindi naman
Siguro yung sa diaper mainit. Tanggalin ko sana yung diaper eh.
ano
Oh, sabi ko sa inyo guys, di ba? Mabilis lang yan. Tapos, meron pa ba? Tapos guys, hindi na natin to ida-dryer. Dahil malakas naman yung araw. Sayang. Sayang ang kuryente. Tipid-tipid muna tayo ngayon. Maraming bayarin. Maraming mga bills, mga uts. So, ayan. Sabi ko sa inyo guys eh. Mabilis lang. Sobrang nakakapagod. Hindi mo mamalayan.
nagulat ko sa inyo kagabi.
Ha?
Nagulat ko sa inyo kagabi.
Bakit?
Nagpasok, akala ko kaya na nga, kaya na nga.
Bakit kagabi? Kanina lang yun, Nay.
Akala ko aswang. Panaginip ko naman aswang.
Ang gabi, Nay. Ang gabi, Nay, from 6 p.m. to 12 midnight. Yun ang gabi. Pag 12 pasado na hanggang 5, 6 a.m. Yan ang ano, madaling araw.
Gulat na ako sa kainan.
6 a.m. na umaga na nga pala yun. Kanina lang yun kasi masarap ang tulog mo.
Oh, ito ito.
Kasi guys, yung pagitan namin ni nanay, sa amin, room namin ni Yayam, tapos may isa, 3 rooms lang po kasi. Tapos si nanay dito sa may malapit sa ano, sa gitna. Kaya, ganun, hindi niya naririnig minsan yung ingay namin doon sa kabila. Kung hindi pa namin pupuntahan. Ganun na talaga si Yayam. Pagka madaling araw, bumabangon, pupunta siya sa'yo. Papakamot. Tapos siya na matutulog. Meron siya guys matutulog ulit. Continuous niya yung kanyang tulog sa kwarto ni nanay. Kasi kinakamot siya ni nanay. Sa akin more on ano lang siya, yakap-yakap.
Matyaga niya nga hindi nasa nakamutan. Ah.
So, ayan. Tapos na tayo guys. Let's banlaw-banlaw na. <laughs> Banlaw-banlaw. Nagluto lang ako ng ano eh, ng almusal ni nanay. Ang almusal ni nanay ngayon guys ay hot cake na naman. At meron nga diyang ano yun? Ano yun ang anay? Nilagang karne na nilagyan lang ng ano. Yun nga, nilaga. <laughs> Ang gulo. So, paano ba yun guys? Hanggang dyan lang muna at ako'y magbabanlaw na. Thank you very much. Magandang araw. See you ulit sa susunod na video guys. Bye-bye.